Sabi ng Panginoon. Sa Second Timothy three fifteen, pinatotoo ni Timothy, bata ka pa lang, Timoteo, alam mo na ang kasulatan. At sa katulasan, sa Biblia, matatagpuan mo ang daan ng kaligtasan. Ito ang pananalig kay Kristo. Kaya si Timothy na born again, kaya si Timothy naging matinong bata at naging pastor at naging disipulo ni Pablo. Dahil bata pa lang siya, nilublob siya ng kanyang ina. Saan? Sa salita ng Diyos. Hindi sa gadget, hindi sa cellphone. Mga magulang, makinig kayo. Pwedeng ma-offend ka sa sasabihin ko, pero sasabihin ko to, mahal ka ng Diyos. Kung hinahayaan mo ang anak mo, kinukonsinti mo sa pagiging addict sa cellphone, wala kang kwentang magulang. Ikaw na rin ang magpapahamak sa anak mo sa apoy ng impyerno. Sana hindi ka na nagkaanak. Kung ikaw din ang magpapahamak sa anak mo sa impyerno, mahiya ka sa sarili mo. Shame on you! Isipin mo, magtatrabaho kayo para ipaaralin ang inyong anak. Subsob kayo sa pagtatrabaho para mabigyan ng magandang kinabukasan. Din sa impyerno lang din pala babagsak. Bakit binigyan mo siya ng siya ng isang devices na maglalayo sa kanya sa Diyos dahil ayaw mo na mag-alaga. Hinayaan mo na sila. Dahil hindi natin nakikita na ang higit kailangan ng bata ay Diyos, hindi pera, hindi edukasyon, hindi pagkain, hindi gatas. Basagin niyo sa prinsipyo niyan. <coughs> Tapos iiyak-iyak tayo. Tigas ng ulo ng anak ko. Pag-pray niyo anak ko. Sana mabago. Eh bakit naman babago? Kinonsinti mo. Bakit hindi maadik? Kinonsinti mo. Ikaw ang dapat magbago. Tayong mga magulang ang dapat unang magbago. Again, I repeat. May kaluluwa ang ating mga anak. May kaluluwa ang mga bata. At ang kaluluwa ang kailangan niya, Diyos. Ang kaluluwa ang kailangan niya, salita ng Diyos.